Hey! Hala, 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 may grabe. <laughs> First time!
Hello mga mare at pare, this is Mareng Lyn Lyn, babaeng Waraynon na naninirahan dito sa maliit na baryo, sakop ng Lavezares, Northern Samar. Kaninang umaga, inaya kaagad ako ni paring Jason dahil sabi niya meron nga daw laman na isda yung bunuan namin at malaki nga daw yun.
Wow! Hala, ang laki!
Sabi nga ni paring Jason, yung estimate niya na timbang dito sa isda na to ay five kilos mahigit.
five kilos?
Yung isda nga pala na to, ang tawag nito dito sa amin ay mamsa. Sa inyo ba anong tawag nito?
five kilos daw yung estimated ni parang Jason na timbang. Ito yung first time na may pumasok na napakalaking isda dito sa bunuan namin. Nakatabi lang to ng payag. Ito yung payag. Tapos ito yung bunuan. Etong bunuan, sa mga hindi nakakaalam, trap siya ng mga isda. Pero hindi araw-araw may laman. Hindi araw-araw Pasko, sabi pa nga nila.
Dumating na nga din pala si Uncle Diego tsaka si Jake dahil papanain na lang itong isda dahil mahirap na kung gagamitan ng sihod. Dumating din si Manoy Tupe dahil pupuntahan niya din sana yung bunuan niya. Pero napadaan siya dito sa amin para tignan din etong isda na napakalaki. Si Uncle Diego na nga lang pala yung papana kaya nagready na silang pumasok dito sa loob ng pinakakaritaan. Sa unang pana, hindi nila napuruhan yung isda kaya naman sumubok sila sa pangalawa.
Hey! Hala, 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 hala! Hala! <laughs> Ang kusog!
Ano?
Grabe ang kusog gud man kay ano.
Hinigot
Balik ko nga ninyo, nadako-dako.
Sa lakas ng isda, bali bumalik ko na nga din pala yung pana na ginamit. Ginamit nga din pala yung pana ni Manoy Tupe kaso nasira din.
Kaada na.
Ah, pambuno ito.
Boy, boy. Ay na.
Meron ka pambuno pare?
Sugo nga. Pre.
Ha?
Sugo nga tatapos ay iba ito.
Ah. Um, at ay pagkakapot.
Hala, hala, hala. Buhi, buhi.
Pareho.
Lakas ng sibot.
Pagkaalis ng isda doon sa loob ng karitaan, nalipat na nga lang din pala ni Manoy Tupe dito sa baluto na sinasakyan namin. Lumapit nga din pala dito si Manoy Rudy na isa ding may-ari ng bunuan na malapit lang din dito sa amin para tignan niya yung laman ng isda dito sa bunuan namin.
Ano doon nagsisibo?
Lambutan, buko-buko.
Kadali ka pa palambutan.
Dali.
Ako na ihulog ini nga mamsa nga sayo.
Oh.
Sayang nga dahil isang pirasong isda lang to, pero ayos na dahil napakalaki naman. Kasi sabi nila panon nga daw to, marami silang magkakasama. Kaya tinignan din ng may mga may-ari ng bunuan kung merong pumasok sa kanila na mamsa.
So, yung ating isda, estimate nila na timbang three kilos hanggang five kilos. Tignan natin mamaya. Timbangin natin doon. May timbangan tayo sa payag. Timbangin natin.
Una ko.
Ay, yung mga bangus, oh. Hinulog ni parang Jason yung isda na mamsa doon sa ano, bandang lobster.
So, ito yung kadadag ko, basta ano na.
Ah,
Nagdadarag ko pa ito.
ganito kalaki.
Hmm.
Hmm.
May umano dito na kahoy. Nung high tide yan.
At para malaman namin kung gaano kabigat etong isda namin, tinimbang namin dito sa payag. Napakasarapan naman ng isdang to. Sigurado solved na yung ulam ngayong araw, tapos sigurado pa kinabukasan. five kilos mahigit nga pala yung timbang ng isda. At salamat Lord sa grasya ng dagat.
Gat?
Nagpakain lang din pala kami ng bangus, tapos pagkarating namin ng bahay, nagluto kaagad si pareng Jason. Tignan nyo, napakasarap, napaka-fresh ng isda. At kumain na din dito yung mga At kung nakarating ka nga pala sa part na to, anong oras mo to napanood?
Uncle ko.
At maraming salamat nga pala sa panonood mo. See you on my next vlog!